Kung babalikan natin yung 2025 budget, di ba?
Mm.
Bakit tumaas masyado ang pondo ng DPWH? Nalampasan pa yung education sector. Eh samantalang nag-encourage na sila to sa constitutional provision eh.
Mm.
Highest budgetary priority, education sector. Kaya nga nagalit na si Pangulong Marcos eh. Ito yung talaga, alam mo, ayoko sabihin blessing in disguise yung 2025 GAA, pero ito ay sukdulan.
Mm.
Para bang ano na ba? In-encroach na yung constitutional provision para lang matambak yung inyong mga insertion dyan sa DPWH kasi kumikita kayo na malaki dyan. Tapos ang justification pa, hindi, mas mataas pa rin yung education sector kasi sinama yung PNPA, PMA, Development Academy of the Philippines, Local Government Academy, itinambak ng lahat doon, eh maliwanag sa website ng DBM. Apat lang yung education sector. DepEd, TESDA, SUC, CHED.
Opo, opo.
O, eh ba't mo isasama yung iba pondo doon eh?
Opo.
Hindi naman sila considered na kasama sa education sector. Lumala nang lumala ang problema, Ted, dahil sa katakawan. Wala nang kabusugan.